Yun, so ngayon nagpapa-enroll pa lang tayo ng aking anak, yan si Yuhan. So late na tayo magpapa-enroll, ngayon ay June 2 na. Medyo na-busy tayo itong mga nakaraang araw, kaya ngayon pa lang tayo pupunta ng school para magpa-enroll sa kanyang pang 5th grade yan dito sa aming lugar. So yun, samahan nyo kami. Yun, so papasok na tayo. Papunta na tayo sa school ni Yuhan. Samahan nyo kami. Yun oh, ito yung school. Bukas, open. Yun, so ito yung school ng aking anak. <laughs> Walang tao. So late na tayo magpapa-enroll, June 2 ngayon, you know. Dito nag-aaral yung aking anak. Bulan Christian Learning Center. Yun. Ngayon pa lang tayo magpapa-enroll. Yun, so katatapos lang po natin magpa-enroll yan dito. So dito po sa amin, sa lugar namin, yung tuition fee yan para po sa grade 5 ay almost, total niya ay halos 34,000 yan. Good for 1 year po yan. So dito po yung computation niya. So medyo masakit na sa bulsa ang yung mga private school dito sa probinsya, dito sa lugar namin. Pero kahit ganun kalaki or kahit ganun kamahal, so sulit naman, quality naman yung kanilang mga teachers, yung mga facility, yung mga nagtuturo. So all in all, so sulit naman yung binabayad natin, yung tuition fee nila kahit ganun kamahal. Kasi yung mga teachers nila, yung school, yung mga facility, talagang all goods naman. So parang worth it naman yung binabayad natin. So yun lang. So comment down below kung magkano yung mga tuition fee sa inyong mga lugar. Kasi ito, dito po ito ha, sa probinsya po ito namin, almost 35,000 1 year yung elementary dito. So yun lang.